Paliparin natin yung ATV dito. <laughs> What's up guys, nandito tayo ngayon sa Marilaque Camp dito sa Tanay Rizal. So ito ay isang campsite na pwede nyong puntahan kapag ka gusto nyong mag liwaliw. Pwede rito overnight and day tour. Alright, papakita ko sa inyo kung ano yung mga activities na pwede nyong gawin dito. So isa nga pala dito yung ATV na pwede nyong gawin. Marami silang ganito rito na pwede nyong i-enjoy, gamitin, mag-rides kayo dyan sa ilog, tapos paikot-ikot dito sa facility nila. So sobrang lawak dito. So tara, ituturo ko kayo dito sa Marilaque Camp. Let's go! Ah, ang sarap!
Good morning guys! Nandito kami ngayon sa Marilaque Camp dito sa Tanay Rizal. So sa mahihilig mag-camping, so panoorin yung video para magkaroon ka ng idea kung anong meron dito sa Marilaque Camp. Alright, let's go! Alright, ito nga pala yung stop house. So dito rin yung kanilang tindahan at yung charging station. So pag nalalobat yung mga cellphone nyo, pwede kayo mag-charge dito. Ayan, libre lang po yan. At yan, ito yung tindahan nila dito. Ayan, yung mga gusto nyong bilhin, pagkain, inumin, yan, mabibili nyo rito. So ito naman guys, yung kanilang mga ATV bike. So pwede nyong arkilahin yan per hour yung arkila dyan. Dahil malawak naman yung camping site na to, ay pwedeng pwede ka magpaikot-ikot dito. Syempre pwede mo rin gamitin yan dun sa ilog, basta dun lang sa mababaw. At syempre bawal mo yan iuwi. So ayun guys, kung nakikita nyo, sobrang lawak nga ng camping site na to. Kahit magtayo ka pa ng dalawang basketball court dito, eh malawak pa rin yung lugar na to. At kung may mga kasama naman kayong bata kapag pupunta kayo dito, eh walang problema dahil safe na safe yan. Napakalinis ng lugar na to. At yan, 10 PM yung quiet time dito guys. Ibig sabihin nun guys, pagpatak ng 10 PM dapat tahimik na yung paligid dahil oras na ng pahinga, alright? Ito nga pala guys yung mga lamesa at upuan, pwede nyong gamitin yan ng libre kapag kakain kayo or magiinuman.
Ah, ang sarap.
Dito naman guys, yung iba pang activities na pwede nyong gawin, yung libre lang. Ayan, badminton, pagkagising nyo sa umaga, ayan, meron ding dart. Yun, meron pa dun na hindi na namin yan na-try laruin, pero pwedeng pwede nyong laruin yan. At syempre guys, ipapasilip ko din sa inyo yung kanilang comfort room o yung kanilang CR. Marami nga palang CR dito. Meron doon, meron din doon. So ayan, hindi kayo mag-aagawan ng CR dito dahil mahigit 10 yung CR dito. Ayan, tingnan natin yung CR nila kung gaano kalinis guys. Ayan oh. Tingnan nyo naman, di ba? So malakas yung tubig dito, hindi kayo magkukulang ng tubig. Ayan, pwede kayong maligo dyan at safe na safe kayo dyan. Alright? Isa sa mga nagustuhan namin dito, ito yung CR nga dahil napakalinis. Meron kami yung mga napuntahan na camping site pero hindi ganun kalinis yung CR. Pero dito, ayan guys, so makikita nyo, Hiwalay yung CR ng babae sa lalaki. At syempre napakalinis at mabango pa. Alright. Kapag pupunta kayo rito guys, mas marami, mas masaya. Kahit 100 pa kayo, maluwag pa rin sa inyo yung lugar na to. Siya nga pala guys, bago pa nga lang pala yung resort na to or yung campsite na to, no? Dinidevelop pa lang pero nakikita nyo naman napakaganda na. Siguro pagka lumipas pa yung mga ilang buwan o taon, napakaganda na lalo to. Kasi dun sa bandang unahan may mga ginagawa dun na construction. Di ko alam kung bahay ba yon or parte pa rin ng campsite na to. Alright. Dito nga pala kami nagpalipas ng gabi since alas 9 na yata kami dumating dito. Ayan, dito kami pumwesto sa tabing ilog. Siya nga pala, pagka pupunta kayo dito, mas okay kung may dala kayong tent. Pero kung wala naman kayong dalang tent, meron naman sila ditong tent na pwede nyong arkilahin. Ang malupit pa dito guys, free wifi at napakalakas ng signal. Ito naman yung ilog dito guys sa tabi namin. Saya, napakalinaw ng tubig. Pagkagising ko ng umaga, nagtampisaw na agad ako rito. Napakalinaw at napakalamig ng tubig.
Ah, ang sarap. Sarap magbabad sa running water.
At syempre, pagkatapos namin mag-almusal, naglaro muna kami ng badminton dito guys. So ayan, kitang-kita nyo naman, napakaganda ng sikat ng araw dito sa umaga.
Ayan na si sir. So ayan sir, baka may shoutout ka sir. Hello. Ayan sir, ni-start na yung ating ATV. So ayan, ito yung gagamitin natin guys. Stroll lang tayo dito sa loob. So ayan, shoutout kay sir. Oh.
At syempre guys, hindi kompleto ang adventure natin dito kapag hindi natin sinakyan itong kanilang ATV. So mag-stroll tayo dito sa loob. Ikutin natin itong kanilang campsite para mas ma-enjoy natin. Syempre, experience na rin yan para sa atin. Alright. Siya nga pala guys, pag pupunta kayo dito, i-waze nyo lang yung Marilaque Camp. So lalabas na yan sa Waze. Tuturo talaga kayo dito mismo. At ito nga pala yung kanilang Facebook page guys. Pwede kayong mag-message dyan kapag gusto nyo pumunta rito para ma-reserve yung slot nyo. Kasi sobrang dami nagpupunta rito lalo na kapag weekends. Ito naman yung mga rates dyan sa kanilang camping site, activities, etc.
Ay, sarap! Alright guys, ayan o. Yung ilog. Paliparin natin yung ATV dito. <laughs> Alright! Oo. Yee!
Alright. So ayun, maraming salamat dito sa Marilaque Camp dahil napaka-accommodating ng mga tao dito. So ayun, sa mga gusto magpunta rito guys, PM lang kayo sa Marilaque Camp. Alright, let's go!
Alright guys, kapag may dala kayong sasakyan, ito yung ilog na tatawirin nyo. Makikita nyo, mababaw lang naman siya. Ayan, napakalawak ng campsite na to. Tabing bundok talaga yan. Ayan. Makikita nyo, napakahaba. Tapos, etong ilog na to guys, ayan, lalakaran natin. Mababaw lang siya. Kayang-kayang tawirin ng motor. Lalo na ng sasakyan guys. Ayan, napakalinaw ng tubig dito sa running water. Ayan, sa tabi ng campsite na to. So 3 months pa nga lang pala nag-operate yung campsite na to, bago pa lang. So dinidevelop pa siya. Tapos lilipas ang ilang buwan, mas lalong gaganda to at marami na rin nagpupunta rito kasi nga nakikilala na yung campsite na to kasi nga napakasulit nga naman pagka pumunta ka rito. Pagdating mo dito sa may ilog na to, sasalubungin ka na agad ng mga staff dyan. Siyempre, i-guide ka para maalalayan kapag tawid dito sa ilog na to. Ayan, maiksi lang naman yan. Tapos sa gilid niya nilagyan nila ng mga bato para hindi ganun kalakas yung pressure na umaagos, para hindi ka matakot tumawid kapag nakamotor ka or nakabike. Pwede, pwede rito pumunta. Kayang-kaya na puntahan to. Ayan. So ayan, kitang-kita nyo Marilaque Camp pagdating nyo dito sa harapan nila. May mga nagka-camping na rin dito kasabay namin. Siguro mga ano kami, mga nasa 15.
So ayun nga guys, pauwi na kami at sulit naman yung pagpunta namin dito sa Marilaque Camp kahit na medyo alanganin na yung oras ng pagdating namin kagabi, eh nasulit pa rin namin yung ilang oras na pagstay namin dito.
So ngayon guys, papakita ko sa inyo yung pagtawid ng sasakyan dito sa ilog. Siguro kung napaghandaan lang namin yung pagpunta namin dito guys, hindi pa kami uuwi ng maaga. Kasi kaya lang kami umuwi ng medyo maaga kasi wala kaming dalang mga pagkain. Anyway, babawi na lang kami sa susunod. Pag may libre ulit na pagkakataon, pupunta ulit kami dito.
Let's go! Lusungin na natin ang ilog!
Oops, oops.
Umiingay na yung preno ha. Mukhang napasukan ng buhangin yung mga pads. Kailangan linisin. 1-0. So ayun guys, pag natawid na natin tong dalawang ilog na to, eh dadaan naman tayo sa rough road. Maikli lang naman bago natin marating yung Marilaque Highway pa uwi. Buwelo! Gamit na gamit yung traction control ko ah. Alright, success! So ayun, pauwi na tayo guys. Maraming salamat ulit. Marilaque Camp. Bye!